Daming nagpapapicture.
Ito. Tsaka. Ayun na, wala na oh. Balik.
Dito na muna tayo, selfie tayo dito.
Kita ba? Ayan, ayan, ito lang.
Ay, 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 bilis. Ah, ang hirap na dahil tao.
Ayan oh, Taipei.
Lakad na ulit sa Ximending. Kailangan natin maghanap ng ATM din eh. Dito tayo, saan may magandang ATM?
Ang dami pa. Ay, dito na naglabasa yung mga ano.
May night market doon na may ano eh, puro pagkain.
Oh, parang ano, ugbo.
Tsaka baka meron din dito na yung mga maleta. No?
Hmm.
Grabe, Luis, ang dami.
Grabe, oh. Ay, aso. Tingnan natin muna. Tingnan lang natin. Oh, cute. Ah. Si Maya. <laughs> Ang galing. Clay yan, clay, no?
Makle.
Ganda. Dito ka mag, ano, daddy, mag-video, maganda.
Ito nga. Kaso wala tayong lens.
Alam, may loto pala rito.
Wala tayong lens.
Ha?
Wala tayong lens, yung wide lens.
Ah, okay na yan. <clears throat>
Ayaw mo mag-wide lens?
Wag na. Okay na yan.
Daming tao.
Maganda may wide lens eh. Kasi puro mukha ko yung nakikita doon, hindi ko kita. Asa na yung lens? Grabe, ang dami tao sa Buti lang, nakaano na kami kanina yan, guys.
いかがですか？Originated from Taiwan, the world's first brown sugar boba milk from Xinzhibang is sold worldwide.
Daming tao.
At Xinzhibang, we insist on making fresh boba every day.
Ayan o.
We also have a must-eat when you're visiting Taiwan, which is the traditional fried chicken. We welcome you to Xinzhibang.
Buti na lang nakatikim, nakabili na kami niyan kanina, guys.
Para saan kanina ang tabang? Kulang sa brown sugar.
Kasi, mainit.
Ah, natunaw masyado yung ano.
Hindi. Hindi natin na-enjoy kasi mainit.
Ah, para sa akin tabang-tabang kasi.
Kaya yung night market.
Ang dami. Dami rin doon, oh.
Kaya yung ano, food, mga pagkain. No?
Oo.
ATM doon.
Sa, ay no, para meron. Natin.
At Xinzhibang, we insist on making fresh boba every day. We also have a must-eat when you're visiting Taiwan, which is the traditional fried chicken. We welcome you to
Where's the ATM? Tanong tayo. Oh. Lagyan mo dito ng para makano ka. Ano matikit mo? Laglag ah.
Walang ano. Halika na, dito tayo. Lakad ulit tayo. Ito, basurahan, no?
世界ナンバーワンタピオカミルクブランド、幸福堂。
May ATM.
タピオカを楽しむ台湾グルメいかがですか？
Saka yung mga pagkain. <laughs>
Originated from Taiwan, the world's first brown sugar boba milk from Xinzhibang is sold worldwide.
Yung pwede sa sarap ng chicken kanina.
Oo.
Sarap mo. Parang sa chicken pops.
台湾新竹名产贡丸汤，台湾顶级祖传卤肉饭，欢迎内用。
Ito, Xiaolong Bao.
Taiwan's Northeast specialties, Taiwan top-notch tender meat xiaolongbao,
Para siyang ano ba?
Ano yan?
Taiwan Hsinchu meatball soup, Taiwan
Ah, hopya.
Ah, okay.
Ay, hopya, ano, siomai.
top-notch essential braised pork rice, Welcome to the
Ay, no, kinain natin sa ano? Sa pati kumain kanina? Airport. Ay, iba pala yun. Sa Manila pala yun.
Iba yun. Xiaolong Bao. Saan yung ATM? Para tayong maano na ATM. 14. Thank you.
Thank you. Oo nga, may yung ATM sa 7-Eleven, di ba? Hindi alam pa naman ng Taiwan. Ayun, ATM mo.
Saan?
Yeah.
Ay, ayan.
Ito yung mga street food. Yeah.
Maambon.
Mambon. Ay,
Ay, ano ba yun?
ayun guys, wala pa kaming kain. Alam mo ba, gutom na gutom na kami. <laughs> Ano kinain kanina?
Chicken boba.
Oh, parang kumain lang kami kanina. Noodles lang sa aeroplano. Tapos,
Ayun dito.
Ximending. Daming tao, grabe. Ay, may nagpe-perform.
Ay, tingnan natin.
Kaya ito yung nagpe-perform, guys. Nagpe-perform. Baka may artista. Charot. Ayan. Hindi na ako nag-mic kasi baka naman okay pa yung boses. Ay, may sumasayaw. Tingnan natin guys ha. Ayan. Ay, may nagpe-perform. Parang magic at magic.
再帮我一个忙，如果可以的话，第一排的观众如果可以的话，帮我坐下来，我们让后面的观众可以看得到表演。可以的话，再帮我坐下，好不好？那尽可能再帮我靠近一点，因为待会可能会有一些交通车、垃圾车会从你们后方经过，所以我需要你们尽量靠近一点，让车子有一个通道，好不好？谢谢你们。OK，接下来正式给我们的演出，希望大家。
Hanap pa tayo makakain.
等一下，我忘记一个很重要的东西。
Hanap tayo makakain.
这个东西我忘了，这个东西它很重要，它是我老婆、我女儿尿布奶粉钱的来源。
Kaya kain.
他们 让我喜欢我的 演出，可以大力大力的给我一点支持与鼓励。
Diretsoy natin to. Baka merong mga street food.
我还有一个东西。
就是行动支付也可以，好不好？
Mga nagpa-perform.
Line Pay 跟机构也有，好不好？谢谢。
Mga nagpa-perform. Pero Monday, no? Akalain mo, eh, paano pa kaya kung sa baho naman ng drainage?
Sunday, no?
Eh, paano pa kaya pag Sunday, tay? No?
Baho ah.
Baho ng drainage, no?
Amoy ano ah.
Amoy,
Blumentritt Palengke Fields.
parang, para kayo nasa, ay, gano'n mo dyan.
Mga Pilipino.
Baho ng singaw ng drainage dito. Amoy Neil Forbiano. Ay, fried rice.
But yung iba, ang dami nakikitang sausage.
Ito. Ito, ito, ito. Gusto niya kumain ng sausage.
Wala pa ako nakikita ni isang sausage.
Oo, naglinis siya sa sausage.
Putang inang sausage yun.
Yung sausage daw.
Ang hirap makita.
Ano ka ba sa isa pa nga maraming sausage? Ayaw mo.
Saan ba yun? Dito nga tayo.
Sila nanay eh.
Saan yung mga kainan? Kasi yung mga kainan. Sila mo, di na rin sila nagpahinga. Basta naggabi, gala din, di ba?
Eh, syempre, enjoy mo na, di ba?
Oo, kasi
Nandito ka na rin naman, enjoy mo na.
nandito ka na eh. Walang pagod-pagod.
Exhibition. Mga exhibitionist, mga nagpa-perform.
Kaya tayo.
Buwis buhay, ah. Buwis buhay.
Pag wala akong mahahanap talaga, mag 7-Eleven na lang tayo. Guys, tanghulo. Tayo natin sa tanghulo.
Ano yan? Asim?
Ah. Naglaban yung tamis tsaka asim. Kaya pa,
Asim?
ang basurahan, no?
$80. 80 ano na yun?
80. 160, almost 160 pesos.
Yung mga ano.
Diretso tayo.
Ang haba pala nito.
Ah, eto na yun kasi dito may Fridays, oh. Dito may Fridays, eh.
Ito na yan.
Parang dito na yung mga restaurant, eh. Dito na siguro yung mga kainan.
Crocs, oh.
Kainan?
Crocs. Ano yung Fridays dito, oh?
So, ano, wala ka namang makitang kainan.
Ano ba yan? Ano na to? Wala na. Matagal kami mahanap na kainan. Wala kami mahanap na kainan. Good luck.
Wala.
<laughs>
Ano ba itong... Wala naman na tayo makitang sausage. Ano yun?
Pasok natin ngayon sa mga ganun-ganun.
Oh, sige.
Baka dyan naman kasi meron na yan. Pero sa mga vlog, ang daming sausage.
Ayan.
Ano yun? Ay, ang dumplings.
Ah, mandu.
Ay, sausage din. Ano ba yun?
Chicken drumstick. Tikman natin.
How much?
50.
50. Tikman natin.
Tig-isa tayo.
Two. Spicy.
A little bit.
A little bit. Oh.
No, that's okay. That's okay. We'll eat it. No, no paper. Just put the sauce on. Thank you.
Ese. Ano?
Magkano binigay mo?
100.
Ah, 50. Tikman nga natin kung masarap. Ano ba ito? Ah.
Chicken drama siya. Mainit.
Hindi. Sa mata ko.
Sarap ah. Sarap.
Sa mata ko yung powder? Ano to? No. Sa mata ko yung ano? Yung powder.
<laughs>
Ha? Lasa.
Sarap ah.
Ano to? Parang bacon?
Chicken.
Ah, chicken to? Mm.
Hi guys! Sorry hindi na kami nakapag-out na kagabi. Kasi nga, eto, tulog na. Tulog na kami. And currently, ay ano na, 5:10 a.m., no? Ayan, nakikita nyo ba? 5:10 a.m. Tapos, story time na lang, no? Yung mga nag-experience namin sa dito sa Taiwan day 1. Unang-una, nag-try ako mag-withdraw sa BPI at saka sa BDO. Mas malaki or mas madami yung kaltas sa BPI, ay hindi, sa BDO kaysa sa BPI. Parang ganun. Oo. Parang ganun eh. Kasi, nag-withdraw ako sa BPI ng 7,000 Taiwanese dollars. No? Ang nabawas sa account namin ay, wait lang, check natin. Ay, ba't wala? Kanina nandito yun ah. Ay, dyan sa email. Wait lang. Ang nabawas sa account namin ay Ano yun? 13,288.67. So, kung ano yun natin, 13,200, ano yun? 88.67. Nasa 1.90, almost $2 nga, 1.898, no? Tapos wala siyang extra fee na 200 something, pag ganun. Diba? Sa BDO naman, nag-withdraw ako doon ng 8,000 Taiwanese dollars. Eh, tingnan natin ah. Sorry guys, wala akong data. Tingnan lang natin. Nag-withdraw ako, or nag-withdraw kami ng 8,000 Taiwanese dollars. Ang nabawas sa account namin ay 14,790.09. 14,790.09. Mas mababa. Mas mababa. Sa BDO, mas mababa, parang 1.848. Sa BPI, 1.898. So, parang mas mataas siya ng, ano, ng 0.1 or 0.5. 0.05. Pero, sa BDO, may service charge pang kasama na 209 pesos and 74. Laki-laki din yun, ha? Sa BPI, wala. Parang ganun. Kasi kahit i-ano mo yung 0.05, 0.05 times mo by 8, 0.4 lang yun eh. Wala din naman eh. Tipo. So, para sa akin, parang mas okay wala kasi kaming go time. Ay, hindi. Meron kaming go time, pero hindi namin makita yung card bago kami umalis. So, wala na yun, no? Tapos, yun nga, nag-try kami mag-trend. Napanood namin dun sa isang vlog din ni ano, sino ba yun? Nakalimutan namin. Basta, si Paul, si Ivan Paul de Guzman yata ba yun? Basta yun. Napanood namin yung kanyang vlog na nag-order kami sa Klook nung may dalawa ng iPass na kailangan mong load, ay iPass at saka meron ng back and forth token para doon sa high-speed rail. So, bumili din kami noon. Tapos tinry namin yung train system nila. Tama nga yung sinasabi ng lahat ng mga vloggers. Okay na okay ang train system nila. Ang dali lang mag-commute. Nakakalito pero kailangan mo lang magbasa or tumingin sa directions, hindi kayo maliligaw. Yung ganun tipo. Pagkatapos, exit kami ng Station, ay, punta kami Ximen, exit kami sa exit 6 kasi yun yung harapan ng Rainbow Pedestrian. Tapos kasi doon na yung hotel namin, yung Tomorrow Hotel. Bigyan din namin kayo ng quick tour mamaya sa hotel namin kasi makalat yung hotel namin na kasi maliit lang naman, yung ganun tipo. Pagkatapos, after nun, pahinga ng onte, ay hindi, check-in kasi dito sa hotel ay 4 p.m. So, naglibot-libot muna kami. Doon na kami bumili na dito sa Ximending area. So, natikman na rin namin yung Din Tai Fung na bubble, ano yung boba. Masarap nga, masarap nga. Masarap siya. Nakakabitin. Yung alam, parang nakakabitin. Yung chicken nila doon, masarap din. Tapos punta din kami ng ABC Mart sa taas ng Uniqlo, 5th floor yata yun. Bili kami ng sapatos. Tapos, punta rin kami ng Mr. Ho Shop. Bili kami ng mga pasalubong. Murang-mura nga doon sa Mr. Ho Shop. Yun nga lang, nakakainis na bigla na naman ako ng bili. Ang dami kong yung nabili na nasa kahon. So, hindi ko alam kung paano siya pagkakasyahin sa maleta. So, titingin kami kung mura yung mga luggage dito. Bibili kami. Kung hindi, ang gagawin ko, tatanggalin ko na lang siya sa mga box kasi individually packed naman yun. Tapos ilalagay ko sa isang malaking plastic. Tsaka ko ibabagahe. Sana lang hindi sitahin ng immigration, no? After nun, naghanap kami na, nag-check-in na kami. Tapos pahinga ng onte, ligo, tapos labas ulit kami. Nagpamassage kami sa 988 massage. Ang sarap ng massage nila. Kaya ngayon parang tingnan nyo guys, parang inaantok-antok pa ako. Epekto yun ng massage kasi yung parang narelax talaga yung katawan mo. Yung ganun tipo. Dinurog talaga nila yung lamig. Grabe, yung lamig sa katawan mo talagang hindi nila tinigilan hanggat hindi napipisa. Parang ganun. Pagkatapos, after nun, hanap kami ng makakain. Kaso ang haba ng pila na. So sana nga makapag, kami, food trip kami ngayong araw na to eh. Yung ganun tipo, yun yung gusto ko. Pero natikman na namin yung tanghulo. Natikman namin yung tanghulo. Masarap nga yun. Masarap yung strawberry tanghulo. Maasim na matamis. Pero bawal sa diabetic. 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 Diabetic bawal. Kasi gawa ka sa sugar, guys. No? Pero mahal din ha, 80 pesos. Pero sarap na strawberry dito nila. Hindi ganun kaasim, tsaka juicy. Pag sarap. Tapos, higa na ako guys, habang nagkikwento. Pagkatapos, nag-ano din kami, nakatikim kami ng sausage. Kasi naghahanap ako ng sausage. Chicken sausage, masarap din siya. 50, ano naman siya, 50, Oh, sorry, 50 New Taiwan dollar. Tapos, kakaikot, wala kami mahanap na kainan. Kasi parang naligaw kami. Kasi <laughs> naligaw kami. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Parang hanap kami ng hanap ng kakainan. Wala kami mahanap na kakainan, dinadagsa ng tao. Tapos bandang dulo, nakakita kami nung dinadagsa ng mga tao. Yun. Kaso naman, ang haba ng pila. Ang haba ng pila. Kaya, ano, ang tawag dito, sabi ko, next time na lang, kainin na natin to. Nag-take out na kasi kami dun sa 7-Eleven, pinainit din namin. Sabi ko, kainin na namin at baka lumamig pa yung ganun tipo, no? So, ang tawag dito, ano pa ba? Yun lang naman yung nangyari sa amin buong araw. Oo, yun lang naman. Ay, naku, nakakaantok talaga guys. So sige, iidlip muna ako guys. Gigising kami ulit mamaya 8 a.m. para naman simulan yung aming day 2. Hindi ko pa alam kung saan kami pupunta. Kasi nga, parang nagtatry ako magplano pero tulog yung utak ko. So sabi ko, ayoko na magplano. Baka mamaya kung ano yung mapindot ko pa, di ba? So tutulog na lang muna kami guys. Ha? See you ulit later for our day 2. At saka yung room tour natin dito sa Hotel Tokyo. Okay? Hanggang sa muli guys. Thank you sa pag-like, share, and subscribe nito aking YouTube video channel. Thank you. Bye!